Eto na nga guys, ngayon nga ay nandito tayo sa pinangyarihan na kung saan ay naanod ang bata ng baha. Yes guys, dito nga yun malapit sa amin. Ayan, at may mga bumaba na nga reporter para interviewin si kuya na nakaputi. Ayun, purok yung tatay, yung nakaputi.
Kasunod yan eh. Hindi mo yung hinawakan yung bata.
O, sa'yo na lang yung radyo para namomonitor mo yan.
Bakit? Ayun, oo, kailangan wala lang charge. Magpapacharge ko lang sa'yo. Monitor lang ako.
Huwag po natin harangan yung daan.
O, tignan mo.
May motor po tatawid, oh.
O.
Huwag po tayong humarang sa eskinita na yan.
Matitigas ang ulo kasi.
Pakiusap po.
Ayan, sunod-sunod yung mga reporter
Tumayo po tayo dun sa kabila. Huwag po tayong humarang sa daan.
na bumababa.
Makisuyo po, makisuyo.
Eh boy, pag ihulog ko yan dyan, di ko nasasagipin yan eh.
Ayan, tatay.
Yung mga tao po na kung saan ay nanonood lang, pwede pong tumabi kayo. Huwag po natin harangan ang daan.
Yan, si kuya. Lipat tayo.
Ah, makikisuyo lang, kahit ano.
Tigas ang ulo dito.
Tigas ang ulo?
Grabe.
Tara, tara.
Grabe talaga. Ayun ka pa.
Ah. Wala ako ba ito? Ba't hindi nga?
Hello.
Mas malakas pa po.
Makisuyo po sa mga hindi kasama sa
Ay, nako. Hindi tayo nakulang.
Eh, pwede yan. Di magagawa na agad. Tapusin nila kasi.
Dito si Congressman. Oh, yung kanina, obligado na yun kasi nandyan si Ayaw nila magpatambak ng motor dyan.
Ito pa ko dun.
Ha?
Yan.
Pag nandyan yung motor, galit sila. Tapos, ayaw nila magbigay ng motor para
Tagal-tagal na rin hindi na.
Dalawang taon na yan.
Ano, 1 year na mahigit.
Tapos hindi pa nilalagyan ng safety, di ba?
Wala.
Ngayon lang yan nabakuran eh. Sila.
Gusto pa nga nila may matrending dyan, malaglag.
Ay, ngayon, nag-trending. Problema niya ngayon. Papatawag yan eh. Contractor. Oo, tawag yan.
Hindi, nandyan kanina.
Pero papatawag yan ng ano.
Nandyan kanina.
Bakit yan, bakit hindi yan?
Trending sila.
Tapos na yan.
Sa kanya lalagyan ngayon. Oo, kasi may mga
Yun talaga.
Saka marami yung nalaglag dun. Dalawang motor nalaglag.
Oh, yung Inmax.
Dapat nire-reklamo yung
Sila. Dapat kontraktor na lang hinihingi sa kanan lang ng motor, daanan ng tao. Ayaw
1, 2, 3.
Saan nila papadaanin? Di ba?
Ano yung nakakati yung ano?
Todo ano. Ayan, todo picture.
Tapos yung bangko, igaganon.